What's up, what's up guys? Ayan. Meron pala ditong ano guys, yung puno ng papaya, apat sila dito sa bahay namin sa resettlement. So tumubo lang to guys dahil ito kasi yung malapit sa basura. So dito kami nagtatapon ng mga buto-buto, ayan. So kinuha ko yan guys. Ito na nga guys, at itatanim ko na at dito sa kubo yung mga papaya na kinuha ko dun sa resettlement guys. Ayan, kung makikita nyo guys, nakabunot na sila and then nakalagay sa plastic. Ayan, tinitingnan-tingnan ko pa yan. <clears throat> Sinisipat-sipat ko kung saan ko nga ba itatanim. Pero yan guys, sa likod na lang ng bakuran ko itatanim yan guys. So tara, tanim na natin yan guys sa likod. Ayan, at piniprepare ko na nga guys. Kinuha ko na nga yung pala. At isa-isa ko nang gagawa ng hukay para nga itanim tong mga papaya. Madali lang naman to guys. So, kailangan mo lang talaga ng oras para dito. So, kung pababayaan ko lang na itanim yung guys, so hindi yun lalaki at mamamatay lang doon dahil kakapiranggot yung lupa na kung saan sila nakatanim guys. So dito, sana tumubo tong mga to at mamunga para mapakinabangan. <clears throat> Alam nyo ba guys na ang papaya eh masustansya? So, kain-kain din tayo ng mga papaya guys. Yung mga yellow, yan, mayaman yan sa mga vitamins. Maganda rin yan sa kalusugan ng tao. So yan guys, sinisipat-sipat ko yung drone. <clears throat> Excuse me po. Ayan. Yan pala guys, kumukuha ako ng lupa dyan kasi yun, dyan ko ikinulong yung mga bibi ko. So sa ilalim niyan, dyan sila umeebak. Nilagay ko muna yung tae ng bibi sa ilalim bago ko nilagay yung ano guys, yung puno ng papaya. So ayan, naghuhukay na ako sa ano guys, sa pangalawang puno. Diyan parte na yan guys, eh mamasa-masa kasi diyan dumadaloy yung tubig galing sa gripo dun sa lababo namin guys sa kubo. Ayan. So ang ginawa ko, kumuha rin ako ng tae ng ano, bibi.
So yun muna yung nilagay ko sa baba para at least magkaroon ng masustansya yung lupa na paglalagyan ng papaya. Ayan. Dahan-dahan lang guys para <clears throat> hindi mabali yung mga ugat-ugat ng papaya. So ayan. Nakadalawa na tayo guys, apat yan. Maya-maya lilipat na tayo dun sa pangatlo. <clears throat> Medyo masama pa yung pakiramdam ko dyan guys. At hindi pa nga ako umaayos yung aking pananalita. Paos na paos pa ako dahil lagi akong inuubo. So, inayos ko dyan ng drone guys kasi parang lumalayo siya. Parang nawawala sa focus. So, yung dragon natin guys, pag mahangin talagang hindi stable yan. Talagang gumagalaw yan, nag-iiba yung direction. Kasi hindi yan nakatracking eh. Pero kung nakatracking siguro yan ng tao tulad ko, so, magiging stable siya guys. Ayan. So, ayan, naghukay na ako para sa pangatlong papaya. Ayan. Hindi ba medyo dikit-dikit yung ginawa ko guys? Feeling ko kasi parang isang pala kasi, alam mo yung haba ng pala. Ganun kahaba yung mga distansya niya guys. So sana naman maging okay lahat ng papaya na tinanim natin guys. Ayan. So nilalagyan ko, hindi, yan pala guys, hindi ko na nilagyan ng pataba na galing doon. Kasi yung part na yan, dati dyan yung ano, dyan yung kulungan ng mga bibe. So may ipot dyan din ng ano, ng bibe. So nilagyan ko na lang dyan. Ayan yung kung saan ako kumukuha guys, yan yung unang pwesto ng mga bibe. Ayan, nung mga bata pa sila, no? Pero nung malaki na, nilipat ko na dyan sa may ano, bubungan. Ayan. So nilalagyan ko na ng mga pataba. Ayan. <clears throat> Malapit na tayong matapos guys. Ayan, nasa pang-apat na tayo. Ayan. So mag-uukay na ako dyan guys. Ayan. Pero hindi nyo na makikita. Ayan, dahil matatapos na yan. Ayan. Nilapit ko na yung ano guys. Yan na yung sa aking cellphone. Ayan. Papakita ko sa inyo kung gaano ko sila, kung paano ko sila tinanim guys. Ayan. Sana lahat tumubo guys.